Nagsimula ang kwento kay Juan, isang nahihirapang binata na kahit na hindi kayang magbayad ng kanyang apartment, nagtatrabaho siya bilang isang artist. At habang ang kanyang sining ay nagdudulot ng kaunting pera, ito ay hindi gaanong sapat. Nakita natin siyang nakaupo sa kalye, nagpinta ng larawan ng isang magandang babae. Nang matapos siya, namangha ito sa likhang sining. Ngunit nang magsisimula na siya ng bagong pagpipinta, huminto ang isang marangyang kotse. Sa loob ay ang pinakamayamang tao sa nayon, at nagulat si Juan dahil ang kasama ng lalaking ito ay walang iba kundi ang dating niyang kasintahan. Sinadya ng mayaman na ipahiya si Juan sa kanyang harapan. Binato siya ng pera at kinukutya, sinabi nito na ayan na ang kita mo sa buong araw. Pagkatapos ay tumawa sa kanyang mukha. Si Juan, na nahihiya at nakasuot lamang ng ikaapat na bahagi ng kanyang damit, ay nag-ipon ng kanyang mga gamit at nagtungo sa kanyang sira-sirang sasakyan. Sa totoo lang, mahirap sabihin kung siya ba ang nagmamaneho nito o kinakaladkad siya nito. Bumalik si Juan sa kanyang nayon, isang lugar na puno ng mga artist, mga gallery, at mga tahanan ng mga pintor. Maaari mong tawagin itong isang kanlungan para sa mga artist. Sa kanyang pag-uwi, tumakbo siya sa kanyang kasero na humihingi ng overdose sa upa. Sawang-sawang itinapon ni Juan sa mukha ng may-ari ang pera sa upa. Bago siya makaalis, sinabi ng may-ari sa kanya na para lang iyon sa nakaraang buwan. May utang pa siyang upa ngayong buwan. Kaswal na sagot ni Juan, mamaya na lang ako magbabayad, na ikinagalit ng may-ari ng bahay kaya binato siya ng bote ng tubig. Kung inaasahan niyong ibabato rin ito ni Juan pabalik, hindi. Dinampot ng ating bida ang bote at marahang inilagay kasama ng kanyang koleksyon. Siya ay nagtitipon at nagbebenta ng mga plastic na bote sa katapusan ng bawat buwan. Pagkatapos ay binisita ni Juan ang kanyang dream gallery, isang lugar na nais niyang ipakita ang kanyang likhang sining balang araw. Araw-araw din siyang lumalapit sa may-ari ng gallery at humihiling sa kanya na sponsoran ang kanyang pagpipinta. Nag-aabot pa nga siya ng pera, pero natatawa ang may-ari at sinabing, hindi man lang ito sasaklaw ng 1 square meter ng espasyo sa dingding. Iniwan niya si Juan at umakyat sa itaas, sinundan siya ni Juan at nakikiusap na ipapakita niya ang kanyang painting. Dagdag pa nito, malaki na ang na-improve sa kanyang sining. Pati ang girlfriend niyang si Tian ay humanga rito. Ngunit ang kaibigan niyang si Tian ay isang bulag. Nawalan siya ng paningin dahil sa problema sa mata, ilang taon na ang nakakaraan. Nanuya ang may-ari ng gallery, sinabi nitong umaasa ka sa opinyon ng bulag mong girlfriend. Pagkatapos ay itinuro niya ang isa pang painting ng isang patatas at sinabing, kapag tiningnan ko ito, talagang nakakaramdam ako ng gutom.
Ganyan ang hitsura ng totoong obra. Si Juan ay nadurog, hindi alam ang sasabihin. Samantala, si Tian ay hindi makakita, kaya ang tanging trabahong mahahanap niya ay ang pagtatrabaho bilang isang massage therapist. Sa kasamaang palad, ang trabahong ito ay naglalagay sa kanya sa panganib ng panliligalig, at sinasamantala ng mga tao sa lugar ang kanyang pagiging bulag. Isang araw, nahuli ni Juan na may nanliligalig sa kanya at agad na gumanti, ginawa sa mga nanliligalig kung ano ang ginawa nila sa kanya. Sinabi niya sa kanila, "Ngayon naramdaman ba ninyo ang nararamdaman ng kawawang babaeng ito?" Inaasahan niyang pagsisisihan nila ang kanilang mga ginawa, ngunit sa halip, pinagtulungan nila siya at binugbog. Matapos ang pambubugbog, pumunta sina Juan at Tian sa apartment kung saan ginamat ang mga sugat nito. Pinalabis ni Juan at sinasabing, "Pinalo ko silang lahat ng walang awa." Si Tian, na nakarinig sa mga umaatake na sumisigaw, ay nagsabi, "Oo, narinig ko sila sa sakit mula sa mga pambubugbog." Hindi alam na si Juan pala talaga ang sumisigaw. Sinurpresa siya ni Juan ng regalo, isang pares ng sapatos. Saglit silang sumayaw, at nang si Juan ay nagkaroon ng pagkakataon upang ibigay ang kanyang labi kay Tian, biglang may narinig siyang ibang tao sa silid. Tinanong nito kung sino yon. Mabilis na sabi ni Juan, isang kaibigan na napalayas at nakatira siya sa akin. Sinabihan niya ang kanyang kaibigan na ipikit ang kanyang mga mata, ngunit hindi komportable si Tian at umalis. Maya-maya, pumunta si Juan at ang kanyang kaibigan sa rooftop upang uminom, at nang sila ay malasing at makatulog, may biglang lumabas na spaceship mula sa itaas. Nagising si Juan sa gulat at sinubukan gisingin ang kanyang kaibigan, ngunit nang dahil sa sobrang pagkalasing, ang lalaki ay hindi magkamalay. Ang sasakyang pangkalawakan ay umaaligid sa kanilang lugar, at nakita ni Juan ang isang batang babae na lumabas sa spaceship, kasama ang dalawa pa. Sinubukan ni Juan na kunan sila ng litrato, ngunit nakalimutan ng ungas na nakabukas ang kanyang flash, kaya nakita siya ng mga dayuhan at nawala sa ilang segundo. Napansin ni Juan na may nalaglag sa kanila, at nang siya ay pumunta upang suriin, nakita niya ang tila isang panulat. Dahil isa siyang artist, kinuha niya ito at iningatan. Kinaumagahan, nagising siyang nanginginig, naaalala ang lahat. Sinimulan ni Juan na ikwento sa kanyang kaibigan ang lahat ng nangyari sa rooftop. Sa kanyang pagkabigla, sinimulang tapusin ng kanyang kaibigan ang mga detalye para sa kanya. Natigilan si Juan, iniisip na baka nakita rin ito ng kanyang kaibigan, ngunit ipinaliwanag ng kanyang kaibigan na si Juan ay bumubulong sa kanyang pagtulog. Bago matulog, iginuhit pa ni Juan ang tatlong alien. Nawalan ng pag-asa si Juan na maniwala sa kanya ang kanyang kaibigan, kaya lumabas ito upang magpinta ng mga tao sa kalye. Habang siya ay nagpipinta, naubos ang kanyang pangkulay. Naghahanap siya ng higit pa, ngunit hindi mahanap ang tama. Pagkatapos ay nakita niya ang alien pen na nakuha niya kagabi, nagpasya siyang gamitin ito para tapusin ang pagpipinta. Una, sinubukan niya ito sa isa pang sheet, at biglang naging totoo ang drawing na ginawa niya. Gulat na gulat siya, at upang kumpirmahin ang nangyari, gumuhit siya ng isang mansanas.
At sa muli, ito ay naging totoo. Sa sobrang tuwa, kinain niya ang mansanas. Inilagay niya ang mansanas sa kanyang bulsa at sumugod sa kanyang kaibigan upang sabihin sa kanya ang lahat. Ipinakita niya sa kanya kung ano ang natitira sa mansanas at ipinaliwanag na iginuhit niya ito na naging totoo. Pero hindi siya pinaniwalaan ng kaibigan, at kinain niya ang natitirang mansanas. Upang patunayan, gumuhit si Juan ng isang gold bar, tulad ng hiniling ng kanyang kaibigan. Ngunit ang nakakagulat, ang iginuhit ay hindi agad naging totoo. Ang kanyang kaibigan ay nanunuya at inihagis ang papel sa bintana. Biglang may narinig silang matandang sumisigaw sa sakit, tumama sa ulo niya ang papel. Pinagalitan sila ng lalaki dahil sa paghagis ng bricks mula sa bintana, ngunit pagkatapos ay nakita nito ang gintong bar sa lupa, kinuha ito, isinilid ito sa kanyang bulsa, at naglakad palayo na parang walang nangyari. Sa wakas ay naniwala sa kanya ang kaibigan ni Juan. Sinabi niya kay Juan na gumuhit ng isang mas malaking gold bar, at pareho silang namangha. Dahil nakatira sila sa isang maliit na silid, nagpasya si Juan na gumuhit ng isang higanteng palasyo. Iginuhit niya ito, at biglang lumitaw ang palasyo sa gitna ng lungsod. Nagulat ang mga tao, maya-maya lang ay dumating na ang mga pulis. Nalilitong sinabing nandito lang kami 5 minutes ago. Sino ang nagkaroon ng oras upang itayo ito? Sinubukan ng mga opisyal na buksan ang mga pintuan ng palasyo, at doon napagtanto ni Juan at ng kanyang kaibigan na nakagawa sila ng isang malaking pagkakamali. Sinubukan ni Juan na burahin ang drawing, ngunit hindi niya alam kung paano. Pagkatapos ay natuklasan niya ang isang pindutan sa panulat na nagtatanggal ng anumang pagguhit na hindi niya gusto. Pinindot niya ito, at kaagad nawala ang palasyo sa paningin ng lahat. Muli ang mga tao ay naiwang tulala. Bumalik sa kanilang silid, sinabi sa kanya ng kaibigan ni Juan, kailangan nating gumuhit ng pera na hindi bababa sa 200 milyong won. Sinubukan niya ito mismo, gumuhit ng numero ngunit hindi ito naging pera, nanatili lamang isang numero. Kinuha ni Juan ang panulat, mahusay na gumuhit ng mga stock ng cash, at sa loob ng ilang segundo, ang silid ay bumaha ng napakaraming pera, ito ay ganap na nasakop ang kanilang kwarto. Maya-maya, dumating ang may-ari ng gusali at pinagalitan ang mga artist sa pag-iwan ng basura sa labas. Ang isa sa mga batang babae ay sumubok na tumugon, ngunit pinapasok siya ng may-ari kasama ang dalawa pa nitong kasama. Pagkatapos ay tinawag niya si Juan para pagsabihan din, ngunit biglang sumulpot si Juan at ang kanyang kaibigan, nakasuot ng malaklaw na kasuotan na pinaniniwalaan nilang iyon ang isinusuot ng mga mayayaman, na nagpapakitang gilas sa harap ng buong kapitbahayan. Naglabas si Juan ng malaking halaga ng pera at sinabi sa may-ari, narito ang upa para sa susunod na 100 taon. Natigilan ang may-ari, na walang ideya kung saan nakuha ni Juan ang lahat ng perang ito, ngunit hindi pa natapos si Juan.
Di nagtagal, nakita siya ng mga kapitbahay na nagpapakita sa kanya ng tatlong mag-agarang kotse kasama ang mga batang babae na nagbibigay aliw sa kanya. Tumungo siya sa isang nangungunang kumpanya ng real estate upang bilhin ang palasyo na lagi niyang pinapangarap. Doon ay nakita siya ng kanyang dating kasintahan, na kasama niya ngayon ang kanyang bagong kasintahan, na tumatangging bilhan siya ng isang villa na nagkakahalaga lamang ng 15 milyon. Lumapit si Juan sa kalihim at humingi ng dalawang palasyo sa pinaka-eksklusibong lugar sa lungsod. Naglabas siya ng pera at binayaran ang dalawa sa harap mismo ng kanyang dating kasintahan, na agad namang nagsisi na pinakawalan siya. Kinagabihan, sinurpresa ni Juan ang kanyang bulag na kasintahang si Tian, sa pamamagitan ng pagdadala sa kanya sa bagong palasyong binili niya para sa kanya. Hiniling niya sa kanya na hulaan kung ano ang nasa harap niya. Sabi niya, ang 40 million won palace. Pinag-uusapan ka ng lahat at ang mga bagay na binibili mo. Medyo nadismaya si Juan na nasira ang sorpresa, ngunit ipinagpatuloy niya ang pagdiriwang. Mayroong isang pasilyo na puno ng mga bisita, na binabati si Tian sa kanyang bagong palasyo. At dahil hindi niya nakikita, nagdala si Juan ng isang batang babae na ang trabaho ay ilarawan sa kanya ang lahat, mula sa mga chandelier hanggang sa kung gaano kaganda ang buong palasyo. Nagpropose siya sa kanya sa harap ng lahat ng mga bisita, ngunit tinanggihan ni Tian ang kanyang proposal at umalis. Sinundan siya nito at tinanong kung hindi ba siya nito mahal. Sinabi niya sa kanya na mahal niya siya, pero bakit mo ako tinanggihan at ipinahiya ako sa harap ng lahat sa party? Sinagot siya nito na ginawa niya yon para rin sa ikabubuti mo, dahil kung magpakasal sila, buong buhay niya ay mapapahiya siya dahil bulag siya at siya ay mayaman. Maaari niyang piliin ang sino mang babae na gusto niya. Sinabi niya sa kanya na hindi siya mayaman, na ang lahat ng kanyang kayamanan ay nagmula sa kanyang likhang sining. Napagtanto niya noon na sumikat siya sa pamamagitan ng pagbebenta ng kanyang mga painting. Ngunit ipinaliwanag ni Juan sa kanya ang kwento ng mahiwagang panulat mula sa mga dayuhan. Nang marinig ni Tian ang tungkol sa magic pen, hiniling niya sa kanya na iguhit siya ng isang pares ng mga mata at gawin itong totoo para makakita siya. Gusto ni Juan ang ideya at nagsimulang gumuhit ng mga mata na katulad ng sa isang magandang babae. Hinintay nilang lumabas ang mga mata mula sa drawing at pumasok sa katawan ni Tian, ngunit sa halip ay lumitaw ang mga mata sa balikat ni Mang Fan na nakakakilabot. Mabilis nilang binura ang mga mata kaya nawala, tulad ng ginawa sa villa kanina. Pagkatapos ay nagtataka sila, paano kung iginuhit nila ang isang buong mukha? May lilito din bang mukha? Baka kasi nakakatakot, kaya't nagpasya silang iguhit ang buong katawan ni Tian at iguhit ang mga mata sa kanyang mukha upang lumitaw ang mga ito kung saan sila dapat. Ang pagguhit ay tumagal ng 5 oras upang mabuo, at nang matapos ito, sabik na naghihintay si Tian para bumalik ang kanyang paningin, ngunit walang nangyari, pakiramdam niya ay ginugulo lang siya ng mga ito kaya lumabas siya ng bahay.
Habang papalabas siya, bigla siyang nawala sa pintuan at muling lumitaw mula sa painting na nakadilat ang mga mata. Ito ay gumana, at nakakakita na si Tian. Si Juan ay nagsimulang magpakita sa kanya, dinala siya sa paglibot sa buong China. Gayunpaman, na-inlove si Mang Fa sa kasama nilang TikToker. Ang kanilang buhay ay ganap na umikot. Sa wakas, nagpunta si Juan sa isang exhibit ng sining upang ipakita ang kanyang mga obra, mga likhang sining na dati ay walang pakialam o binibili kahit sa pinakamababang presyo. Ngayon ang kanyang mga painting ay auctioned off at ang mga tao ay patuloy na nagtataas ng mga bid. Ang lahat ng ito ay dahil yumaman siya at iniisip ng lahat na dahil ito sa talento sa likod ng kanyang mga pagpipinta. Ngunit ang ideya ay ang mahiwagang panulat ay hindi lumilikha ng mga bagay mula sa manipis na hangin. Maging ang mga mata ni Tian ay hindi nagmula sa wala. Sa eksaktong sandali na natanggap niya ang kanyang paningin, isang sikat na artist ang biglang nawala ang kanyang paningin sa isang set ng pelikula. Nag-viral ang kaganapan at natigilan ang mga tao, iniisip kung ano ang nangyari sa mga mata ng aktres. Kahit na ang pera na ginamit nila sa proseso ng pagguhit ay hindi nagmula sa kung saan. Ang parehong halaga ay nawala mula sa isang bangko at nahuli ng mga security camera ang pera na naglalaho. Ang mga pulis ay nababaliw na sinusubukang maunawaan kung ano ang nangyayari. Si Li Changyi ay nagseselos din at sinimulang alamin kung paano yumaman si Juan. Nang narinig niya ang tungkol sa pagnanakaw sa bangko, ikinonekta niya ang mga tuldok at nakipag-ugnayan sa pulisya, na sinasabi sa kanila na may kakilala siyang yumaman sa isang gabi. Tiyak na iyon ang nagnakaw ng pera. Natuklasan ng pulisya na ang mga serial number sa perang ginamit ni Juan sa pagbili ng mga apartment ay tumutugma sa mga mula sa ninakaw na pondo ng bangko. Pumunta sila para arestuhin siya at si Meng Fa sa gitna ng isang art auction, tulad ng pagbili ng mga tao sa kanyang mga painting. Sinubukan nina Juan at Meng Fa na ipaliwanag na wala silang ninakaw, na mayroon silang isang uri ng mahika na hinahayaan silang makuha ang anumang gusto nila, ngunit hindi nila binanggit ang magic pen. Sinasabi nila sa pulisya, humingi ng kahit ano at ipapakita ito ngayon. Humingi ng Ferrari ang pulis. Hiniling ni Juan at ng kanyang kaibigan na walang tumingin sa kanila habang gumagana ang mahika. At biglang may lumabas na pulang Ferrari sa loob ng police station. Ang mga pulis ay natigilan, at dahil walang ebidensya ng pagnanakaw, sila ay pinalaya. Nang gabing iyon, may kumakatok sa kanilang pintuan. Takot na takot sila, akala nila ay pulis na naman. Pero ex-girlfriend pala ni Juan, ang materialistic na matagal nang nang-iwan sa kanya. Ang kanyang asawa, ang pintor na si Li Changyi, ay sinaktan siya dahil sa selos kay Juan. Dumating siya para humingi ng tawad sa hindi niya pagpili kay Juan noon at sa pera lang ang pakialam niya. Sinabi niya sa kanya na makikipaghiwalay siya sa kanyang asawa at babalik sa kanyang pamilya, ngunit sinabi ni Juan na hindi niya ginawa anumang mali sa pag-iwan sa kanya. Ano kaya ang ginawa niya sa isang mahirap na lalaki na nagpabaya sa kanilang relasyon at nag-aalaga lamang sa kanyang mga painting? Noong panahong iyon, ang kanyang ama ay may sakit sa ospital, at talagang kailangan niya ng tulong pinansyal.
Iyon ang ibinigay sa kanya ng kanyang kasalukuyang asawa. Sinasabi niya sa kanya na huwag makonsensya. Pagkatapos ay nagsimula siyang mag-alala, nawala ang kanyang sarili sa pag-iisip, at sinabi sa kanya ang buong kwento ng mahiwagang panulat. Binuksan ni Juan ang safe para ipakita sa kanya ang panulat, ngunit dumating ang sakuna. Ang kanyang asawa ay naglagay ng isang nakatagong kamera sa kanyang damit at nakita at narinig ang lahat ng sinabi ni Juan. Ngayon, alam na niya ang sikreto ng magical pen. Samantala, ang pulis ay nagbabasa ng isang ulat tungkol sa isang Ferrari na misteryosong nawala sa isang auto expo. Ito ay ang parehong Ferrari na iginuhit ni Juan at ng kanyang kaibigan na pinalabas ng panulat. Kaya dumiretso ang opisyal sa kanilang bahay. Hiniling niya sa kanila na ibigay ang mahiwagang kagamitan na tumulong sa kanila, nagbabala na kung hindi, ituturing sila bilang mga magnanakaw. Gayunpaman, dahil wala pang batas laban sa mahika, walang kakasuhan kung sila ay makikipagtulungan at isusuko ang panulat. Hindi nagdalawang isip si Juan. Handa niyang ibigay ang panulat sa pulis. Pero may isang problema, dahil ninakaw na ang panulat at nahulog na ito sa mga kamay ni Li Changyi at sinimulan niya itong gamitin sa tulong ng kanyang mga katulong. Ang unang iginuhit ni Changyi ay isang nakamamanghang art gallery na dati niyang pinapangarap na pag-aari. Pagkatapos ay gumuhit siya ng mga maharlikang damit at isang sinaunang palasyo ng imperial, na kapareho ng disenyo ng mga makasaysayang palasyo ng China, na karaniwang ninanakaw ang imahe ng pamana ng Chino. Ipinagapos at pinahirapan ang kanyang asawa. Pagkatapos ay iginuhit niya ang isang magandang babae mula sa pahina ng isang magazine upang maging totoo para mapang-asawa niya ito. Ang batang babae, na sumasali sa isang beauty pageant, ay biglang naglaho, dinala sa mundo ni Li Changyi. Lahat ng ginawa niya ay naging madali para sa mga pulis na matonton siya. Ipinaliwanag ng opisyal kay Changyi na ang panulat ay hindi gumagawa ng mga bagay mula sa manipis na hangin. Inilipat sila mula sa ibang tao, ibig sabihin ay nagnanakaw ka. Sa kabila ng lahat, iginiit pa rin ni Changyi na wala siyang ginawang mali. Ang ginawa niya ay gumuhit. Pagkatapos ay iminungkahi ng kanyang mga katulong na gamitin niya ang panulat upang gumuhit ng isang bagong planeta na maaari nilang takasan, sa isang lugar na malayo sa pulisya. Kaya iginuhit niya ang alien spaceship at lumitaw ito sa harapan nila. Bumaba ang mga dayuhan, galit na galit at nakakatakot, nagtatanong kung sino ang nagpatawag sa kanila at hinihinging malaman kung nasaan ang kanilang kagamitan. Sa sandaling iyon, nagulat ang lahat nang makitang gumuhit ng tangke si Changyi, umakyat sa loob nito kasama ang kanyang mga katulong, at itinutok ang kanyan sa mga dayuhan upang maalis sila. Ngunit walang kahirap-hirap na itinuro ng mga dayuhan ang kanyan ng tangke pabalik sa kanila. Naging malinaw na ang kanilang pisikal na lakas ay higit pa sa tao. Binugbog nila si Changyi bilang parusa sa kanyang ginawa. Sa wakas ay sumuko na siya at ibinalik ang kanilang gamit. Ngunit ang isang dayuhan ay labis na nagalit nang makita niyang ang aparato ay binago upang magmukhang isang regular na panulat. Itinaas niya ito sa mukha ni Changyi at humingi ng mga sagot. Inamin ni Juan at sinabing siya ang bumago sa aparato para magmukhang panulat, at walang kinalaman si Changyi sa bahaging iyon.
Humanga ang dayuhan sa katapatan at konsensya ni Juan. Sinabi niya na ang planetang ito ay halos kapareho sa kanila, kung saan may kasamaan at mabuti. Napagpasyahan niyang kunin nila ang kanilang device at payapang umalis. Ngunit bago sila umalis, humiling si Juan sa dayuhan ng isang huling pabor, na ibalik ang lahat ng nilikha ng panulat sa kung saan ito nanggaling. Pumayag naman ang alien. At ganoon din, naibalik ang lahat. Bawat isang bagay, maging ang mga mata ni Tian, maging ang mga tubo ng tubo, maging ang damit na iginuhit ni Changyi at ng kanyang mga katulong, lahat iyon ay binawi. Napansin ng mga dayuhan na ang lugar ay puno ng mga sasakyan ng pulis at helicopter, nagiging mapanganib ang sitwasyon. Napagtanto nilang lahat na ang kaguluhang ito ay dahil sa kanila. At dahil bumalik na rin ang kanilang spaceship sa orihinal nitong lokasyon, wala na silang masasakyan. Kaya tumakbo ang mga dayuhan sa bilis ng kidlat upang makatakas bago sila mahuli ng mga tao. Pagkatapos nito, inaresto ng pulisya si Changyi at ang kanyang mga katulong sa mga kaso ng pagkidnap sa beauty queen, na nakuha mula sa magazine at na hostage. Lumapit din ang asawa ni Changyi at humingi ng paumanhin kay Juan, sinabing wala siyang ideya na may nakatagong kamera sa kanyang damit at wala siyang kinalaman sa alinman dito. Pagkatapos ng lahat, natapos ang kwento ng Magical Pen. Bumalik ang buhay sa dati. Muli ay wala nang gustong bumili ng mga painting ni Juan. Makikita natin na muling binuksan ni Tian ang kanyang beauty salon. Pinakasalan niya si Juan, mayroon na silang magandang anak na magkasama. At dito natatapos ang ating recap. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.